Papunta na Mars sa ano ito?
Chusera, chusera na.
<laughs> Ang fit, ang fab, ano pa?
<laughs> At ayun, Mars, ano yun, yun nga, um, how long ka talaga nawala, bale? Gaano katagal? Tapos, gaano mo na-miss din yung, ito, yung hosting nitong Bet On Your Baby?
More than a year ako nawala. Parang halos magto two years kasi nag-one na si Luna. June, June, nung pregnancy ko ng June, nag-leave na ako. May mga guestings here and there. Pero wala na talagang program na regular akong ginawa. So I, I, I guess it's really more than a year. Um, paano ako nag, ano sa Bet on Your Baby? Paano, gaano ko na-miss?
Gaano mo na-miss? Tapos, oo.
Ay, miss na miss, para nga sila yung hingin ko. <laughs> Para sila yung i-request ko.
Ah, kailangan mo pa i-request?
Um, may pin- pinipili, pinapipili naman ako ng, ng management kung kailan ako babalik. It's, I, I we always have this, really, I, I have a very nice relationship with my management, with sila Tita Cory. Kung kailan ako babalik, kung ready na ba ako, okay ka na ba, ganyan, ganyan. Nakiusap ako na, "Tita, baka pwede pong game show muna. Kasi para sakto lang." Kasi Mars, sa totoo, kinakabahan ako. Kabado, kab, kabado ako sa live audience, kabado ako, kabado ako, period. Hindi ako marunong mag-host, period. Gusto ko siya yung unahin kasi ang goal ko for this year is to face my fears. Kaya inuna ko to. Kasi gusto ko, i-face ko yung fear ko with a happy mood. With the people who I know would, you know, always be there to look after me and tell me na, "Oh, you're doing great." I have kids with me na pwede akong pasayahin sa set. And alam ko at the end of the day, pag napanood na to ng mga tao, marami ka nang napasaya. At dahil sa gitna ng mga problema nating lahat, pati na mga sambayan na Pilipino, gusto mo na lang naman makapagpasaya. Yun na lang yung pwede kong maibigay sa kanila. Gusto kong ibigay yun. At ibibigay ko naman sa sarili ko yung moment na makapag-host ako habang nagpapapayat ako. Kasi mas hindi ako nakakakain pag nag-host ako eh. Sa teleserye kasi kain ako ng kain eh. So, <laughs> oo, Mars.
Ah, talaga?
Masarap kumain eh, di ba?
Oo naman. Third season na to, Mars, hanggang ngayon, piniface mo pa rin yung fears mo.
Mars, kung alam mo lang ang nervous ko kahapon, Sus Mariosep, nakailang punta yata ako ng banyo.
Bilang first taping day mo ulit kahapon, ah, may pa-welcome nga sa'yo yung ano, di ba?
Hmm. Oo, may ang daming ganap. Ah, nalulula ako, ang dami kong bakel, ang dami kong moments na natutulala ako. Um, para akong hihimatayin na hindi ko maintindihan. At tapos ang tagal kong hindi nag-heels. Lahat siya nagsama-sama sa isang araw. So yung yung puso ko, gusto kong walk-outan. Pero nandun ako sa part na Wala akong ibang naramdaman kundi gratefulness. Kasi nandito pa rin ako, nakabalik ako, at may show na naghihintay sa akin, na inaabangan ng mga tao. So, ano po, wala.
Di ka naman nawala. Ikaw naman.
Saan ako nagpunta? Diyan lang naman ako, pero
Kaya nga hindi ka naman nawala ever, gaya ng iba. Ah! Ay, ano ba?
wala akong binabanggit. <laughs> Andito na, andyan lang tayo, Mars. Ano lang, payapa. Mas payapa lang ako nitong mga nakaraang panahon.
Okay. Eh, nabanggit mo na si Luna, di ba? O, kamusta na siya?